Padkrapao, pare, madali lang yon. So, kailangan natin sibuyas muna. Mantika. Isa lang ang sibuyas. Siling labuyo, depende na kung gaano karami gusto nyo. Ano? Ano sabi mo? Ay. Ang ganda ng merch ko. Ayun naman pare, oh. Ninong Ry merch yan, pare. Available sa Shopee. Lagay natin dyan. Kapag may browning la, lagay tayo ng bawang. Tapos, giniling na baboy, nakakagaling lang sa palengke. Yan. Pag may konting browning na, syempre, Knorr oyster sauce, pare. Dark soy sauce, patis, brown sugar. Sa pinakamahalaga, pare, holy basil or Thai basil. Pwede na to, pre. Plating na tayo. Kaya natin dyan. Ang bango, amoy na amoy ko yung basil. Tapos, palagi yan, par. May itlog. Tikman na yan. Sagin natin yung itlog. Halo-halo. Yan ang the perfect bite. Mm, tamis, alat, linamnam, tapos biglang may boom ng basil. Sobrang, sobrang laking lasa yung inaambag ng basil talaga, as in. Hmm? Kaya pala nagbabiral to, pare. Try nyo.